Hello guys! Kumusta naman mo di guys? Uy! Kumusta na kayong lahat? Welcome back to my YouTube channel. I'm working currently, guys. It's a Thursday today and it's already 11:05. So, I'm already in the half of my shift. Nasa naka 4 hours na ako kasi 6 to 3 ako this week. And then next week, mayroon akong days na 6:30 ako papasok, guys. And 2 days would be, and then dalawang days is 6 o'clock. So, yun ang schedule ko next week. And satsan yung RD ko, guys. So, ngayon lang ako nakabalik mag-vlog. Last vlog ko yata was last Sunday. And I uploaded it already. And thank you po sa mga nakapanood na. Sa mga hindi pa po nakapanood, please watch and support my channel. Sakit ng ganito ko, guys. Duda ko meron na naman akong tagiyawat sa ilalim. Sakit talaga niya, oh. Ayoko din siyang kuutin, guys. <laughs> Kasi baka lalong lumaki. Basta alam ko meron akong tagiyawat sa ilalim. Parati ako nagkakaroon ng ganito, guys. Mga tagiyawat, tagiyawat. Kung hindi dito sa ilalim ng aking nose, dito naman sa loob ng <laughs> aking tenga. Ano ba naman to, uy? So ngayon guys, si Kian is it's his second day na today. Kahapon, and then first day niya kahapon and then today. Kahapon umuwi lang siya ng mga around 2 o'clock kasi half day lang daw sila. And the rest of the week, kasi Wednesday na kasi sila din guys nagsimula. So the rest of the week until tomorrow, half day lang yung bata. So pinabaunan lang namin siya ng pera guys kasi we let him take his breakfast naman kanina. Heavy naman yung breakfast niya kanina. And then, tinimplan ko siya ng Milo. Yun, para at least mainitan yung ano niya ba, sikmura. And so far, Kian is liking the time na umaalis sila ng maaga dito sa ng papa niya. 6 o'clock guys, wala na sila. <laughs> Umaalis na. So imagine niyo 5 o'clock, gising na si Kian. And then si Daddy busy na rin sa kakaluto ng breakfast namin. Then ako naman, ako yung taga salok ng kanyang tumbler. Yan, nilalagyan ko talaga ng maraming tubig para hindi siya talaga mauhaw doon. Nilalagyan ko ng maraming ice para malamig talaga yung kanyang water. And then soon nga, but starting Monday, magbabaon na talaga si Kian guys kasi whole day na siya sa school. And then, naisubmit ko na rin pala yung ITR niya guys para makasali and maka-join kami sa ESC, yung subsidy ng government na 9,000. So, mainam din yun kasi guys, tulong, malaking tulong yun talaga sa akin bilang isang single, ay hindi single mother, only the breadwinner sa family na at least may 9,000 na madideduct dun sa overall na tuition fee niya na 21,000. Although sabi ng school, hindi pa nila natatanggap yung budget, but once it's there already, i-disseminate nila yun lahat. I-automatically deducted daw yun sa whatever will be the balance na meron ako or meron yung estudyante.
And then, so ang kulang ko na lang pala guys is PSA. So nakiusap na talaga ako kay Papay kasi wala akong money online. Cash meron ako. Pero hindi kasi pwedeng bayaran via cash. Ewan ko lang ah, dun sa PSA na website. So pinakiusapan ko na lang si Papay na siya na lang muna yung magbayad and then babayaran ko lang siya. So sabi ko sa sweldo na. So 365 guys, yung nabayaran ni Papay pag-order lang ng PSA na copy dun sa anak ko. So darating yon, kailan ba yun na order? Siguro na order yon ano, Tuesday? Tuesday yun na order guys. So darating, ano, hindi Tuesday. Ano ba ngayon? Thursday, mga Tuesday nga. So Wednesday, Thursday, Friday. So dapat today, the most is gonna be Monday. So pagkadating na pagkadating nun guys, pupuntahan ko kaagad ang Sainsco kasi yan na lang talaga yung kulang sa lahat ng mga requirements ng anak ko. Kasi hindi nila, ayaw nila dun sa birth certificate na green. Gusto nila yung yellow talaga guys, yung galing talaga sa PSA. So wala akong choice but to request for it. So si Daddy andun lang sa baba guys, and this is my fourth day na din na umiinom ako ng Serpentina. And nag-order na rin ako guys, or nag-message na ako sa orderanan ng tanim na yon. 35 per ano, per ganon na ano, na tanim. So taga Buhisan lang siya guys. So I'll message that person again once nakasweldo ako kasi tatlo yung bibilhin ko. Isa, but ang lahat ng yun guys, ipapatanim ko kay Mami Lee. Kasi magaan yung kamay ni Mami Lee guys, nabubuhayan talaga siya ng tanim. Para doon na lang ako kukuha ng mga leaves. Like kung maubusan ako or si Kuya, ako na lang kukuha doon sa kina Mami sa Guadalupe. Kasi so far guys, I'm liking it. And although hindi ko pa na-check yung aking sugar count, mas mainam din daw kasi guys na iwas din tayo sa mga matatabang karne yun. Kasi daw nahihinder daw niya yung pagpasok ng insulin sa katawan natin. Kasi sa sobrang ano, maaalat, yung mga oily foods, yun nga, yung mga matataba. So, iwas-iwas din guys. Although lately kasi kami ni Daddy, ang ginagawa ni Daddy, wala na kaming gulay. Naluto na niya yung last na gulay namin na, ano ba yon, beans. So, this coming Saturday, sabi ko kay Daddy, kailangan na talaga natin mag-carbon. Kasi wala na talaga tayong stocks dyan ng vegetables. And kailangan ko talaga yung veggies guys, fruits, yung mga, ano ba yon, pepino, yung mga okra. Isa din yun guys. So, yun din yung mga mainam na panlaban natin sa sugar count ko. So, yun ang plano namin guys this coming Saturday. Kasi Saturday pa yata yung sweldo namin guys. So, Pumunta ka, after namin mag-grocery sa morning, sa gabi naman or sa hapon, magkakarbon kami ni Daddy. So today guys is hinihintay namin sina Ken Pai kasi nag-message sila kanina na hihiramin nila si Jaggy. So okay lang din naman, basta isusoli lang nila tonight because tomorrow morning, yun na nga, maagang-maagang umaalis sina Daddy and Kian para ihatid siya sa school. Hindi na namin siya sinusundo guys kasi binibigyan namin siya ng pamasahe. Magkano lang naman pamasahe? 15 pesos lang. So magva-vlog ako uli guys pagdating ni na Kuya and siguro pagdating ni Kian. And yun lang gud ang ganap ko for today's video. Basta gusto ko lang kayong i-update guys kung ano man yun. Ay, nagkilay pala ako kanina guys. Hindi na ako gumagamit pala ng lapis. You know why? Because, pakita ko sa inyo ha. Saan na ba yun? Na ano na ako guys, alam ko na kung paano ako magkilay using only this very nipis na angled brush ko. Dati kasi, yung angled brush ko is medyo ano ba, yung makapal. So the tendency is kapag nilalagay mo siya, kakapal din. So ito, mainam to kasi maliit, kuha ka lang ng konting product and then dandahanin mo lang siyang i-form dito sa kilay mo. So no need na pala ako na mag-framing kasi alam ko na kung paano mag-framing din ng aking kilay. So para na talaga siyang naka-microblade yung kilay ko. O, micro-shading ba yan yung tawag niyan? O, ninyo. I love it. So kahit na andito lang ako sa bahay guys, nagkikilay pa rin ako. Kasi mayat maya kasi meron kami mga client meetings, eh nakakahiya naman guys na wala tayong kilay, kalbo yung kilay natin. And update pala dito sa ano eyelash ko, andito pa rin siya. So balak ko ipa-retouch to by the end of the month kasi hindi pa naman ito matatanggal yata eh. Kasi hindi ako nga everyday naliligo, so hindi talaga to natatanggal kaagad-agad. And kung may matanggal man guys, hindi ko talaga pinipilit. Kasi natuto na ako the last time, pinipilit ko kasi siyang tanggalin guys. So ang tendency, nadadala niya pati yung original ko talaga na peluka or yung eyelash. So ang tendency, kalbo na pag wala na yung lahat <laughs> ng eyelash extension ko, di ba? So I've learned my lesson, hinahayaan ko lang talaga siyang malaglag guys, or kusa talaga siyang malalaglag. So para hindi talaga maapektuhan yung aking original na pilok or yung aking eyelash. And then balak ko talaga guys, magpa-laser na lang ako dito sa mga melasma ko. Kasi kahit anong produkto na yung ginagamit ko guys just to remove this, hindi talaga siya natatanggal. Yung laser kasi guys is nai-even out niya. Nagtanong-tanong na ako guys, parang ano yata ang presyohan.
500 per session. So siguro mga tatlong session ito, guys. Ayan. Pati si Daddy din, magpapaano din ako sa kanya sa mukha niya, laser, pag may extra na akong pera, guys. But for now, tiis-tiis muna ako dito kasi hindi naman to ano eh, hindi naman to urgent and important. And then pala, update dun sa pamangkin ko na kakakasal lang. Kanina or kahapon, umalis yung asawa niya. Ay hindi, kaninang umaga siguro yun or kaninang kadlawon ba yun? Kaninang madaling araw. Lumarga na or umuwi na pabalik ng Nebraska si Skyser para bumalik na sa trabaho, guys, kasi nakabakasyon lang siya. So, to Skyser, happy trip dong, and sana is gabayan ka ng Panginoon, lalo na't ikaw lang muna ang nakauwi. Kasi yung parents niya at saka yung brother niya is uwi sila ngayon pang July 28. So, maglalakwatsa muna daw sila dito sa Pilipinas, guys. So, happy naman ako, guys, na yung pamangkin ko nga is nakasettle na rin siya with a person na responsable, guys. Yun naman talaga ang importante eh. Responsable, mabait, and walang hambog. Wala talagang hambog yung batang yun, si Skyser. And I know that Gian will be in a better place soon because when Skyser comes back here, susunduin na niya si Gian, guys. Ngayon, ipaprocess na niya, magpapahelp siya ng abogado doon para sa legal team nila para mapadali yung mga documents na kakailanganin ni Gian. So, ayan, 11 minutes na naman ang daldal ko. So, mamaya uli, guys, babalikan ko kayo.
Just then.
Ang kuan reverse.
Guys, may bisita ako, guys.
<laughs>
Binisita niya ako sa office ko. So, nakaupo lang siya sa sahig. Kasi wala namang extra chair dito. Meron palang isang stool. So, update guys, it's 12:58, almost 1 o'clock na. Hindi pa rin dumarating si Kian. So, duda ko, kumakain yun kasama ng ano niya, mga friendship. Gusto ko talaga tong bagong ano ko guys, wallet.
Order sa
Ang lambot, lambot niya, ang soft, soft. And then pag open mo, ano lang.
pili ari usa mo asa mo.
Order muna ako ng pagkain guys kasi nagugutom ang lola nyo. Guys, may music si Daddy. Hinaan mo. Hinai sa Dad. Hinayi. So, out na ako guys. End of shift na ako. Kanina pa mga 10 minutes ago. And pagbaba ko guys, gumagawa si Daddy ng coffee. Galing dun sa gift namin or giveaway ni na ate sa mga principal sponsors, sa mga, ano ba yon, secondary sponsors. So, ang sarap guys. So, when we ask ate kung saan galing yon, galing pala yon sa kaibigan niya, o dating ka-office mate niya na naka-base na sa Iloilo. Pero may branch dito sa Minglanilla. Tag 420 ang isang ganun kalaking brewed coffee guys. So, tinikman ko, ang sarap talaga niya. Pure talaga siya na barako.
So, ang gagawin ni Daddy, dalawang kutsarita, tapos 7 or 8 glasses of water. Kasi masyado siyang strong. Kasi nga barako. Pero konti lang ininom ko guys kasi alam nyo naman, di na ako makakatulog na naman ito ngayong gabi. Wala pa sina kuya guys. It's almost 3:30 na. And then itong batang to, ayan, natutulog. <laughs> Borlogs. Kanina, naglalaro pa to sa computer niya. Kawawa naman, eh. Ang aga kasing gumigising na guys. Alas 5, gising na to. Tapos, nagta-tricycle pa siya pa uwi. Kaya, hinahayaan lang namin. So anyway, I'll close na lang my vlog guys kasi mahaba na naman to. Wala namang masyadong ganap. Kasi sinabihan ko lang sina kuya na ngayon na namin ikakabit sana yung mga shelves sa bahay nila para makuha ko yung cabinet na ibibigay nila ba. Kasi yung cabinet na yun ilalagay ko sa kusina. Para yun na yung lagayan ko ng mga kung anik-anik ba. Eh kaso hindi pa sumasagot yung anak ko. Mamaya pa siguro yung darating. Kasi nga they will borrow Jaggy. So I'll see you guys on my next vlog, people. Please like, please subscribe. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, MJ Castellano Vlogs lang guys. I'll see you guys again. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon. Bye-bye sa kanila, Daddy!
Babu, babu.
<laughs> Magluluto na rin si Daddy guys ng aming hapunan. Bye-bye!